Hello mga boss. Good morning, good morning. So ito yung mga pamaraan po natin para maibsan natin ang init ng panahon. So dito sa Batangas, ang klima dito ay talagang ano, abnormal yung klima dito. Mainit, tapos maya-maya sa hapon ay uulan na. Kaya dapat meron po tayong fly tent na ganito. Actually, ano pa lang to, no? Kunti pa lang, dapat dalawa ang nabili natin. Yung bili po natin dito, nasa four hundred yung fly tent na yan. Mahaba-haba ito mga boss. Ayan, oh, tingnan nyo yan. So ganyan lang yung ginawa namin. Ayan. Para yung mga manok natin ay hahapo dyan. Lalagyan pa namin ng ano yan, ng kahoy, ng paganyan, para hapuan. Ayan, kawawa kasi yung mga manok. Pagdating ng ulan, init. Yan. Pero nagpapatibay naman sa mga manok yan. Pag nalampasan nila yan, yung init sa kalamig, ay matibay na yan. Yan, yung mga iba, nag, uh, naglalakad-lakad, nag-aaliw-aliw, yung iba paikot-ikot lang. Ito yung kanawa yun na pugi. Yan o. Tingnan nyo yung mga lalaki oh. Parang mga bantres lang eh.
Okay, yan guys, gumawa po tayo ng tripod. No? Tripod yan para dapuan ng mga sisiw natin. Yan. Uh, magkabilaan po yan mga boss. Uh, at least maraming makakadapo dyan. Kapag umulan, dyan sila pupunta.